Tingnan nyo guys yung elevator dito. Ang laki-laki oh. Sa Abu Dhabi.
Кофе абу-дабского попробуешь. Так, нам не туда ли?
Ganda ng ano, Abu Dhabi oh. May ano kami libreng hotel. Kasi na-delay yung isang flight. Ayan oh. May ang ano, alas dos ang flight ko. Mamaya. Magpahinga muna kami sa hotel. Ayan kasama ko. Punta sila sa Toronto. Ako naman sa Manila. Guys, nasa labas kami ng Abu Dhabi Airport.
Пятый у нас, да?
Ayan o. Punta kami sa hotel. Ang ganda dito. Wait. Ayan sa kabilang side oh. Ang ganda din.
А?
Guys, nasa taxi kami oh.
Да, да, Ира, я потом все. Чуть-чуть подвинься.
Please uh, give me the voucher.
Voucher, voucher, сказал он дать.
Sign this.
Wait. Мужик.
Here you go.
Ang ganda na Abu Dhabi oh.
How far is the It's twenty-five minutes. twenty-five?
Ayan, ipakita ko sa inyo kung ano meron dito. Yan ang airport. Ang laki ng airport oh.
You're from Kerala.
Ang init dito guys. Ewan ko siguro forty degrees. Parehas sa Qatar. Ayan o. Ganda parang ano, parang Moscow. Ayan guys, nasa taxi kami oh. Hmm, ganda. Hmm, diba? Ibang-ibang design ng mga building dito. Para sa Qatar talaga yung mga bahay. Hmm, ganda oh. Grabe, mall siguro to.
Тебя на руках
Mm.
Ничего себе. Is it, is it your hotel?
Yes.
Yes.
А, вот он. А, ну, рядом, да, в принципе, не очень тут далеко-то.
Да. Я просто не знаю это.
Ayan, dyan yung hotel namin, no? City Seasons. Al Hamira. Guys, tignan niyo, andito ako sa hotel ng Abu Dhabi. Ang ganda dito, oh. Ang ganda ng room. Ayan, oh. May T V, syempre. May tissue <laughs> sa lamesa. May ano sila, dalawang tubig. Tea, coffee, asukal. Yan yan, drawing pa dito. Banyo, banyo ata siguro to. Ah. Yan o. Banyo. Banyo ng Abu Dhabi. Salamin. Aparador. May, may ilaw pa yung aparador. Sana all. Ayan, may camel pa dito. Camel. Ayan, yung kama ko, oh. <laughs> Mag-isa lang ako dito. Yan oh. Yay! Nandito ako sa Abu Dhabi, guys! Hello, Abu Dhabi! <laughs> Libreng hotel, libreng lahat. Pwede akong gumala dito ilang hours <laughs> hanggang eleven P M May ano, may ten hours, ah hindi, thirteen hours ako para gumala. <laughs> Tapos libreng pagkain pa. May T V pa dito. Dalawang T V pala dito. Yan natin yung view. View dito. Oh, ang ganda! Nasa thirteenth floor ako. <laughs> Ayan o. Ang ganda. Hello, Abu Dhabi! Welcome to me. Yan. Ganda. Yay! Kakain na ako, guys. Gutom na ako.
Ano ba tawag dito?
World Trade Center.
Ayan.
That is the World Trade Center. This is the Airport Road. Takuri.
Ayan mo ako.
And Masha is there. Hi, guys.
Hello! I'm here in Abu Dhabi. <laughs>
<laughs> O, diba?
Oo.
Ginala.
Ayan kasama ko, oh.
Hi, guys. Oh.
Kaibigan ko.
O, diba?
Dito rin siya sa Abu Dhabi. Pinuntahan talaga niya ako. <laughs>
Hindi. Saan?
Guys, nandito ako sa my laundry.
Karimon.
Ayan, daming Pinay dito.
Ay, kabayan!
Mag-hi kayo.
Si Masha, kaibigan ko.
<laughs> Oo, oh, ayan.
Dalawang jacket,
<laughs> Sa laundry
O, diba?
apat na ano,
niyo punta.
Daming Pinoy sa Abu Dhabi.
apat na, an- anim na blouse, anim na hijab, ah, anim,
Mm-hmm. Saan tayo pupunta?
Diyan sa W T C.
apat na trouser.
Sa W, ano?
T C.
T C.
Okay na.
Punta kami.
World Trade Center.
One eighty.
Oo, oh, ayan. Basta doon kami pupunta.
Diba lahat na to friendship walang
<laughs>
Uy, friendship, saan ka pupunta, banta? Banda?
ate? <laughs>
Sige na, kay makikisakay kami.
Abangan nyo, guys.
Joke lang.
Ayan, guys, dito kami sa The Souk World Trade Center Abu Dhabi. Ayan, o. Oh. Ayan. Punta kami doon. Papasok na kami.
Hi!
Ayan.
Oh, ikaw, baby, videohan kita. Pwede ba ito baliktad? Ito na.
Baliktarin?
Oh.
Wait.
Let's go!
Ayan na, big fish.
<laughs>
Ayan, parang Russia, parang nasa Russia na ako.
Oh. <laughs> Oh, et, ah, hindi ah.
Balik tayo dun. <laughs> May alien eh.
Oh, yan oh.
Ay, ba, ano ba to?
Yan yung mga,
Sige na, explain mo nga sa akin. Hindi ko naintindihan.
ito yung mga, ano, mga condiments.
Galanggal. Parang may, may narinig ako galanggal.
Oo, garlic. O, diba?
Ah.
Yan oh. Do, diretso tayo.
Buti may ano English para ano.
Onion, mga chamomile, oh.
Ala.
Frankincense, mga ese, ano.
Wow. Ito na to.
Parang pomegranate ata yan.
Melissa. Uy, gusto ko sa Melissa.
Oh, diba? Ayan. Dito sa
Ang ganda na ito, ano mo yung taas. Ang ganda.
ilaw.
Ang ganda na ilaw dito, guys.
O, diba na-amaze si Masha?
Oh. Ibang-ibang kulay.
<laughs> Diretso. Ito yung mga dresses.
Ano ba to? May ano?
M- mga souvenirs.
May souvenir?
Oo.
Gusto, gusto ko sana may na ano
How are you, ma'am?
<laughs>
na kalagay na Abu Dhabi.
Have a look inside. Maybe you like something.
Mayroon naman.
Welcome.
Mamaya.
Meron?
Mamaya. Mamaya. Diretso ka, mauna ka.
Ay, baka maano dito ako ng
Vlog ka na dyan. <laughs> Oh, ito yung mga...
Oh, ayan, oh, Abu Dhabi, no?
Oh, may Abu Dhabi. Oo.
Ano ba to? Para saan?
Ano siya? Parang decoration. Souvenirs.
Hmm. Gusto ko yung parang ano, yung
This is made of paper, ma'am.
Ano? Ah, t-shirt.
t-shirt, yung ganun ba?
You have t-shirt Abu Dhabi?
For deck. You need Abu Dhabi t-shirt?
Yeah?
Yes.
Ah, they have.
T-shirt, my you Abu Dhabi wearing jaldi gone.
Jolly Karo.
Oh, you know? Oh, I knew it.
Ha?
Faster. He said faster.
One minute, ma'am. I can go inside, no problem.
Oh. Ay, oo.
Eh, dami pala ano. Uy, ang ganda ang mga carpet dito.
Oo.
Ang lambot.
Oo. Ay, ang ganda.
Kaya nga, lambot.
Ang ganda. <laughs> O, diba? Ang ganda pa ng design.
Which color you need, ma'am?
Sa amin kasi may carpet pero ibang ano.
Ah? Yan o, t-shirt.
Color you need? Abu Dhabi.
How much that one, kuya?
sixty-five dirham, ma'am.
Wala!
But don't worry.
Ang laki naman.
Where are you from?
Russia.
Wow. But don't worry. If you like, I will give you discount.
Hindi M siguro, S siguro. <laughs>
Super big, kuya.
Magkano ba yun? Magkano?
sixty-five daw. Mahal man.
sixty-five?
Halo-halo in ate restaurant.
Ngayon, ano haluin?
Ganon. Haluin mo. <laughs> Literal, halo-halo ah.
Ay, sandali, bakit? Ano?
<laughs> Be careful.
Ano kasi hindi masanay sa malaking ano, ano.
<laughs> Kutsara. Alam talaga. Ganito lang, oh.
Takot kasi kung baka maano.
Hindi, matapon. Yan.
Ganyan ba?
Oh.
Yan, guys.
O, diba? Pumunta lang Abu Dhabi para kumain ng halo-halo.
Ay, kaya nga. Ang laki, guys, ng ano, halo-halo dito.
Oo.
Grabe, hindi katulad sa Pilipinas na.
Oh, correct. Try mo.
Ano, ilagay ko dito?
Kaya salin mo. Maglagay ka ng may, ma- yung laman.
Ilagay ko ah. Ah, yung ano, gusto ko.
Oo, mga laman-laman dyan. Tsaka tikman mo kung anong lasa.
Malaki na tama.
Oh. Try mo daw, eh.
Try ko, try ko. Mmm.
Sarap.
Ang sarap, guys. Kunting ibang lasa, hindi katulad sa Pilipinas. Kung ano siya. Parang mas matamis sa Pilipinas.
Oh?
Mm. Mm.
Pumunta ng Abu Dhabi para kumain ng isaw at chicken skin at halo-halo si Masha. <laughs>
Oo.